Another day, another O H! Heto na naman tayo upang magbigay sa inyo ng huy, hindi chismis ha, pero kaalaman na. Alam nyo ba mga ka-O H kung saan nagsimula ang mga billboard sa Pilipinas? Malamang hindi, no? Kaya tara, samahan nyo ako at tuklasin natin kung paano nga ba. Noong unang panahon, mano-mano lang ang pagpipinta ng mga ad sa pader at bubong. Ang hirap, no? Nabuhay at kumulay ang estasyon ng Maynila. Bawat brushstroke ay obra. At hindi lang basta artwork, ito ang naging backbone ng outdoor advertising hanggang sa nineteen sixties. Dekada trenta hanggang sesenta, sumikat ang mga neon sign at mas naging malikhain ang mga ads. Inimbento ni French engineer George Claude noong nineteen ten ang neon signs at nag-boom ito sa Pilipinas noong nineteen fifties sa Roxas Boulevard, Plaza Lawton, and Philippine Post Office at naging iconic ang Cafe Puro Pat sign. Noong nineteen sixty-four, nabuo ang O A P, pero nung panahon ni Marcos, ipinatanggal ang karamihan ng mga billboards. Dahil sa beautification program at regulatory oversight, kaya dali-daling tinanggal ang mga billboard sa Roxas Boulevard at Luneta dahil sa campaign ni Imelda Marcos para gawing mas maganda ang Metro Manila. Kasabay nito, nilimitahan din ng media, including advertising dahil sa martial law. Matapos ang EDSA Revolution, bumalik ang mga makukulay na billboard sa EDSA. Dekada otsenta, pumasok ang printing technology. Naging mabilis at matipid ang paggawa ng billboard gamit ang malalaking tarpaulin at high-res na litrato. Mula noon, naging skyline ng Metro Manila ang mga malalaking ads, lalo na sa EDSA, C five, S L E X at N L E X. Dekada nobenta at dalawang libo, naging iconic ang EDSA billboards, parang landmark na ng Maynila. Noong twenty twenty-one, sa Ayala Malls ay inintroduce ang Philippines' first naked eye three D indoor L E D billboard sa Glorietta Activity Center. Noong November twenty twenty-three naman ay ang first integrated three D digital billboard sa Fifth Avenue, Bonifacio Global City. At noong August twenty twenty-four naman, nagpakita ng galing ang artist na si Elmer Borlongan dahil sa ipinamalas niya ang isang three D anamorphic art installations sa Robinsons Galleria, EDSA Ortigas. Ngayon, mas interactive at digital na ang mga billboard. May three D pa!
Ano kaya ang susunod? Mas malaki? Mas makulay? Mas interactive? O siya, salamat sa panunood. Gusto mo bang matuto pa tungkol sa O O H advertising? Tara at tuklasin natin sa susunod na O Kaalaman, your daily O O H experience. Bye-bye!
Daily O O H experience para sa bawat Pinoy.